Bajaj C T one ten X, isa sa pinakamatipid na motor when it comes to fuel consumption. Kaya lang naman ito magkonsumo ng gas hanggang seventy-five to ninety kilometers per liter. So napakamamaw talaga when it comes to fuel consumption ang motor na to. Ito si Bajaj C T one ten X kaya di mag-produce ng power output ng hanggang eight point six P S sa kada seven thousand R P M. At meron itong max torque na umaabot ng nine point eight one Newton meter sa kada five thousand R P M. So pagdating sa pagpo-produce ng power at torque mga idol, napakalakas na rin ng motor na to. Ito si Bajaj C T one ten X. Motor na to mga idol, itong si Bajaj C T one ten X ay available pa lamang sa bansang India. At usap-usapan na rin na dadalhin daw ito dito sa Pilipinas. Dito na ito sa Pilipinas, talagang dudumugin ito ng mga Bajaj users kasi nga ito ay pinakamatipid ating sa gas consumption. Bukod sa matipid ang motor na to, syempre napakalakas din ito pagdating sa power output na pwedeng pwede mo ito gamitin sa pang daily use, pang trabaho, pang forma. Napaka-perfect talaga ng motor na to. So meron itong kabuang displacement na umaabot ng one hundred ten c c, four stroke, two valve, single cylinder at equip ito na B S six. Ah, air cooled pala mga idol, at meron siyang four speed manual gear. So equip ito ng kick and electric start at may fuel tank capacity na umaabot ng ten point five liters. So equip din ito ng digital twin spark plugs. Equip ito ng bulb type lights mula sa headlights, signal lights at syempre kasama din yung tail lights niya is naka bulb type pa lang. At ginamitan ito ng telescopic suspension with rubber mga idol sa harapan niya at naka coil spring naman sa likuran. Ang pinakamaganda nito mga idol sa motor na to is naka-mags na siya mula sa harapan at saka sa likuran. So both naka-mags na. When it comes to braking system mga idol is naka drum brake pa lamang siya uh, sa harapan at maging sa likuran nito is naka drum brake pa rin at mayroong sukat ang gulong nito ng two point seven five by seventeen sa harapan at sa likuran naman is naka three point zero by seventeen. Napakaganda ng uh, gulong na to. Itong size niya kasi nga madali lang siyang hanapin, lalong-lalo na sa market. So napakaraming available ito sa market. So naka bore and stroke ito ng fifty by fifty-eight point eight millimeters. Ang malupit dito sa motor na to mga idol is meron itong pagpatungan ng uh, paa ng mga angkas mo. So napakaganda ito mga idol, lalong-lalo na pampasada kasi hindi na mahirapan yung mga angkas mo na kung saan pa ipapatong yung paa kasi meron siyang nakagawa na patungan ng paa mga idol na solid na bakal. So itong si Bajaj C T one ten X ay may estimated price mga idol pag dinala dito sa Pilipinas na naglalaro ng fifty to sixty thousand pesos. So hindi na rin masama ang fifty thousand to sixty thousand estimated price ito si Bajaj C T one ten X mga idol, kasi nga napakatipid nito pagdating sa gas consumption. Perfect ito talaga sa namamasada na. Kayo mga idol, ano masabi nyo dito sa motor na to? Itong si Bajaj C T one ten X, dadalhin na ba kaya dito sa Pilipinas ito? So paki-comment na lang sa comment section mga idol para mabasa natin. Siyempre para sa akin mga sulit talaga ng motor na to, itong si Bajaj C T one ten X. So bukod sa matipid ang motor na to, mura at syempre maporma at angkop talaga ito pamporma or pang daily use. So hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Huwag kalimutang mag-subscribe. Syempre kung nagustuhan mo ang video na to, mag-iwan ka na ng like. Like at follow mo na din ako sa F B page. This is Bukidnon Vlog T V. Ride safe at ingat palagi.
Y'all gon' make me lose my mind. Up in here.